Dito sa gobyerno, pagka meron ka naisip na bagong initiative, bagong idea, siyempre ilalapit mo dun sa rank and file, di ba?
Mm. Opo.
Para ito, implement ninyo ito. Naku, ang sagot laging bumabalik, ay sir, hindi pwede yan.
Mm.
Baka makuha kami, baka Totoo rin naman.
Mm, mm. Opo.
Dahil patong-patong ang mga batas natin eh.
Mm.
Kung minsan, contradictory, lahat ng tao <laughs> masyadong maingat.
Opo.
Which is okay na maging maingat. Which is okay na magkaroon ng checks and balances. Pero wag naman maging paralysis doon sa bureaucracy.
Mm. Na may gusto kayong gawin pero hindi niyo magawa. Oho. Pasensya na uli kayo, tatanungin ko lang itong tanong na 'to. Masyado raw kasi kayong mabait.
Marami nagsasabi sa akin yan.
Oo, oo.
Eh, anong gagawin ko? Maging masamang tao. <laughs> Hindi ko naman mababago yung ugali ko.
Oo, mm, oo.
Pero, ano mo, siguro dapat nga talaga maging mas mabagsik talaga.
Mm.
Dahil wala eh. Kailangan talagang maging mas efficient ang ano, mas mabilis ang pagdating.
Mm.
Kasama na siguro yan sa eleksyon namin dito sa naging eleksyon.